Hello! This is Gina Flores, Friday afternoon. Maaga akong umuwi dahil marami akong overtime. So, alam mo na sa, sa ano natin, trabaho natin, kina-cut down nila yung mga overtime. So, sa kabisihan ng buhay this week, hindi ako masyado nakakain. So, pag uwi ko sa bahay, pagod na ako. Ngayon, I eat like I'm in the Philippines. Kasi nandito tayo sa Amerika. Ayan, saging at saka green mango galing sa puno natin sa labas. Ribs, sinigang na maraming gulay na green beans. Sinigang yan, sinigang. Saka, kamayan. Kamayan. Bagoong para sa ating mango, di ba? Sas! Ganun lang kasimple ang buhay. Masaya lang ako dahil nakauwi ako ng maaga. So, ito, ititreat, ito yung treat ko sa sarili ko. Simpleng, simpleng buhay. Simple lang ang ating panam, ang ating dream. Simple dreams. Mmm! Sarap! Halika na, kain na tayo. Bagoong. Mm. Oh, ano ang almusal ninyo dyan sa Pilipinas? Kasi alam ko ngayon ay morning. Usually, kumakain kami sa labas kapag Friday. Namimiss ko talaga katong pagkain ng ganito. Mm. Halatang gutom. Ganon. Hawa ako kumakain.
Magpapasalamat ako sa inyo dyan, sa susuporta sa akin. Sa kapag dumadaan yung video ko, nilalambing nyo. Thank you so much talaga. It's a big deal for me. So, huwag kalimutan, mag-iwan din ng baka sa akin kasi para malambing din kita. Yan, sabaw. Ah, sarap. Magkakamay ako. Ito, tingnan mo yung ano, ribs. Sinigang with ribs sinigang. Ano ba yun? Talagang natatanggal na yung meat sa buto. Hmm? Asawa ko ang nagluluto kagabi. Kasi hindi na kaya ng katawan ko. I was so tired. Aso ko yan. Nanghihingi. Mm. Ang sarap talaga ng mangga. Mm. Green mango. Mm. Nakakamiss magkamay. So, hayaan niyo na lang ako ha. Don't mind me, nagkakamay ako. I wash naman. Nagwash naman ako ng kamay. Namimiss ko lang talaga siya. Kapag nagka, kumakain ako nag-iisa dahil ako lang ang nagkakamay sa bahay. <laughs> Asawa ko never nagkakamay yan. Mmm.
Grabe yung ano ko talaga, namumula. Dashboard ko. Maawa. Pulang-pula. Pulang-pula pa, mas mapula pa sa puso ko. <laughs> Ano nyo? Mm-hmm. Hindi ako masyado nakapaglagay ng mga video, content, or at saka ano, nakakapag-engage masyado kasi is busy sa work. Mm. Harap na mangga. Mm. Dagdagan pa natin. Itong mangga na to ay galing sa puno namin sa labas. Sabaw. Walang breakfast. Walang dinner kagabi. Walang breakfast kaninang umaga. Walang lunch. Ayan. Sobrang gutom. Pero hindi nakakain ng ang tagal-tagal. Sarap nito. Oh my God. Lagyan natin ng bagoong. Thank you guys for watching. You are appreciated all the time. Ingat kayo palagi dyan kung saan man kayo sa sulok ng mundo. Mm. Nakapatong yung paa. Mm. Ang ingay ng aso ko.
I'll see you guys in the next time. Let's engage. Gusto ko yung ano nila. Tawag nito, kabiti. Hmm? Bye!